Mga bagay na kailangan mong gawin upang maramdaman ng isang lalaki at matakot siya na mawala ka sa buhay niya. Okay? So mga kamamay, huwag natin itong masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot siya na mawala ka sa buhay niya? So number one, maging tapat ka. Oo mga kamamay, ang isang babaeng may katapatan pagdating sa isang relasyon, yan po yung pinanghihinayangan ng isang lalaki na iwanan. Okay? Ikaw kasi yung babae na tapat sa lahat ng bagay. Ikaw kasi yung babaeng hindi naglilihim sa kanya. Ikaw kasi yung babaeng handang sabihin ng lahat sa kanya, wag lang siyang masaktan. Kapag ka ganyan ka ka-concern sa kanya, kapag ka ganyan ka katapat sa kanya, iingatan ka niya. Kapag ka ganyan ka sa kanya, hindi na niya magagawa pang maghanap ng iba. Sapagkat yan talaga yung genuine na ugali na hinahanap ng mga kalalakihan sa mga kababaihan. Yung babaeng tapat, yung babaeng nagsasabi ng totoo. 'Di ba? Yung iba nga dyan, nilalandi na ng ibang mga kalalakihan, hindi pa sinasabi sa kanilang mga partner. Pagiging tapat po yung pagsasabi na kung ano mang nangyayari sa inyong relasyon. At sa pagiging tapat ng isang babae o ng isang lalaki, dyan po tumitibay ang relasyon ng bawat isa. 'Di ba? Isipin niyo mga kamamaya, kung ang inyong partner nilalandi ng ibang lalaki at hindi siya nagtatapat sa inyo, okay? Ano na lamang ang iisipin niyo sa isang lalaki? Ano na lamang ang iisipin niyo sa isang babae? 'Di ba? Hindi siya mapagkakatiwalaan, hindi siya tapat, hindi niya sinabi yung mga bagay na dapat sinasabi sa inyo. Naglihim siya. At bilang isang lalaki, mga kamamay, napakahirap. Mga girls, makinig kayo. Bilang isang lalaki, napakahirap mahalin. Napakahirap panghinayangan ng isang babaeng manluloko. Hindi tapat. Sapagkat napakahirap niyang pagkatiwalaan eh. Sa lahat ng bagay, hindi magsasabi ng tapat, ng totoo. Kaya napakahirap kasama niya sa buhay. Yan ang sinasabi ko palagi sa inyo mga girls, piliin yung maging tapat sapagkat yan ang genuine na ugali na hinahanap ng maraming kalalakihan pagdating sa isang babae, maging tapat. So number two, marunong ka dapat makinig sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, ito yung ugali ng isang babae na talagang kinakatakutan ng isang lalaki na mawala sa kanya. Kapag ka ang isang babae ay nakikinig sa isang lalaki, ibig sabihin, mas magiging maganda ang inyong samahan. Bakit? Eh, naiaayos nyo eh. Naiaayos nyo ang bawat takbo ng inyong relasyon. Isipin nyo, kung ang isang babae ay hindi marunong makinig sa kanyang partner, lagi na lang siyang nagmamatigas, lagi na lang siyang may gustong kanya. Tandaan nyo, ang mga kalalakihan ang ulo ng pamilya, ang ulo ng relasyon. Kaya sa lahat ng pagkakataon, kalimitan, dapat lalaki ang nasusunod. Kaya kung ang lalaki may sinasabi sa iyo, dapat marunong kang tumigil panandali at makinig sa kanyang mga sinasabi. Ang babaeng masunurin sa kanyang asawa, sa kanyang partner, ay mas minamahal ng isang lalaki, mga kamamay. Sapagkat kung ikaw ay hindi makikinig sa kanyang mga sinasabi, kanino ka pa makikinig? Di ba? Baka yung iba dyan, mga kamamay, sa halip na pakinggan ang kanilang mga partner, eh iminamarites pa nila sa ibang tao, sa ibang babae, ang masama, sa ibang lalaki. Kaya nasasamantala. Kaya nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa inyong relasyon. At tandaan niyo mga girls, hinding-hindi matatakot ang isang lalaki na iwan ka kung hindi mo siya kayang pakinggan, kung hindi mo siya kayang irespeto. Ang pakikinig kasi mga kamamay, ang pakikinig ano, ang pag-intindi sa mga sinasabi ng isang lalaki, yan po ay sign ng pagrespeto. Kaya mga kamamay, ugaliin nyo na kung may sinasabi ang inyong mga partner o ang isang lalaki, matuto kayong pakinggan ito. Okay? So next, huwag mong ipakita ang sobrang validation mo sa kanya. Pag sinabing validation mga kamamay, ito yung ikaw palagi yung naghahabol, pagiging martir sa kanya, okay lang sa'yo kahit saktan ka. Pagka pinapakitaan niyo palagi ng validation ng isang lalaki, lumalaki ang ulo ng mga yan. Okay? Kapag ka yung mga ginagawang mali ng isang lalaki, itinatanggap nyo at hindi nyo itinatama, validation ang tawag doon. Kapag ka palagi kayong naghahabol, validation ang tawag doon. Kapag ka kayo ay nagiging needy, naghahanap ng oras palagi sa isang lalaki, validation ang tawag doon. So mga kamamay, huwag nyo sana, huwag nyo sanang sasanayin ang isang lalaki na palagi kayong naghahabol sa kanya o palagi nyong uh, hinahanap ang validation niya. Malamang sa malamang mga kamamay, hindi kayo hahabulin ng mga yan. Hindi nila makikita ang value ninyo. Eh, sapagkat uh, okay lang sa inyo yung mga nagagawa nilang pagkakamali. Kaya kung gusto nyo na kayo ay ituring ng isang lalaki na prinsesa at matakot siya na iwanan kayo at ipagpalit kayo, kailangan hindi nyo sila hinahabol. Hindi nyo palaging hinahanap ang validation sa kanya. So next, i-appreciate mo lahat ng effort na ginagawa niya. Kahit maliliit na bagay mga kamamay, i-appreciate nyo po. Bilang isang lalaki, okay? Kung siya ay may nagawang something new, kung siya ay may na-accomplish, okay? I-appreciate ninyo. Kung binigyan kayo ng damit, okay? Kung niregaluhan kayo, kung inilibre kayo sa labas, i-appreciate nyo mga kamamay.
Ang isang babae na palaging nagpapasalamat o nag-a-appreciate ng effort ng isang lalaki ay talagang nakakagalak. Nakakagalak sa puso, sa damdamin ng isang lalaki kung i-appreciate mo lahat ng ginagawa niya. Sa paraang yan mga kamamay, hinding-hindi ka iiwanan ng isang lalaki. Sapagkat ano eh, support yung ipinapakita mo sa kanya. Support, pagmamahal, at validation. So next, hanggat maaari, wag na wag mo siyang bibigyan ng stress. Mga girls, mga lalaki yan, marami niyang iniisip sa buhay. Pero kung dadagdagan mo pa ang stress, ang bigat ng kanyang damdamin, ang kanyang isipin, malamang sa malamang, ang isang lalaki ay hindi manghinayang na iwanan ka. Ang isang lalaki ay maghanap ng iba na something na makakapagtanggal ng stress sa kanyang isipan. Kaya nga yung ibang mga kalalakihan ng bababae eh. Kapag ka hindi panatag ang kanyang isipan, ang kanyang kalooban sa isang babae, yung babaeng palagi na lamang problema yung dala, katoksikan ng dala, naiisip ng isang lalaki na mambabae. Kaya mga kamamay, iwasan yung mag-, magdagdag o magbigay ng stress sa puso, sa isipan, sa damdamin ng isang lalaki. Para sa ganon, hindi siya maghanap ng iba. Para sa ganon, matakot ang isang lalaki na iwanan ka. So next, ayusin mo ang tono ng boses mo kapag ka nakikipag-usap sa kanya. Yes mga kamamay, ang mga kalalakihan napaka-sensitive ng mga yan. Ayaw niya na nagtataas ng tono ng boses ang isang babae. Kaya nga yung ibang mga lalaki na turn up sa mga babaeng minsan lang nilang nakakausap tapos ang lakas ng boses, ang taas ng boses. Akala mo laging galit kapag ka nakikipag-usap. Ayaw namin ng ganyan mga kamamay. Mga lalaki kami. Ang gusto namin, mahinhin na babae. May self-confident, pero hindi madaldal, hindi chismosa, hindi marites. Baka kaya pala malakas ang boses, marites eh. Kaya pala malakas ang boses, chismosa eh. Mga girls, mga babae kayo, may halaga kayo. Piliin nyo dapat kung papaano ang makipag-usap ng maayos. Piliin nyo rin dapat kung kailan nyo dapat itaas ang boses nyo at kung kailan nyo dapat ibaba. Mga lalaki kami, sensitive kami pagdating sa mga ganyang klase ng pag-uusap. At mga babae kayo, at bilang isang babae, pakita nyo na may value kayo, hindi lang puro lakas ng boses. Tandaan nyo mga kamamay, ang isang tao, babae o lalaki, kapag ka ikaw ay masyadong madaldal, sigurado ako, wala tong laman. Okay? Kaya piliin nyo mga kamamay na makinig muna palagi At pure, genuine ang lalabas sa inyong mga bibig. Okay? So last, maging medyo seductive o mapang-akit. Makakatulong to mga kamamay para ang isang lalaki matakot na iwan ka. Kapag ka ikaw palaging nagbibigay ng init, ng kasabikan, ng pang-aakit sa isang lalaki, ang lalaki po ay, ay, ay naaakit. Siyempre, pag inakit nyo, maaakit yan. Kapag ka naakit ang isang lalaki, diyan napapanatili ang init, ang pagmamahalan. At diyan talaga magdadalawang isip ang isang lalaki na iwan ka. Kung nabibigyan mo siya ng magandang karanasan pagdating sa kama, lagi mo siyang inaakit, wala na siyang pagkakataon pa na manloko ng iba o wala na siyang pagkakataon na lokohin ka pa. Kasi nga, sa'yo pa lang, okay, nabibigyan na, oh, sa, sa inyo pa lang, kontento na siya na ibibigay nyo na yung kanyang hahanapin pa sa ibang babae. Kaya mga kamamay, ang isang lalaki paminsan-minsan ay nabuboring sa inyo. Kaya napipilitan silang mambabae. Kaya kung gusto ninyo na hindi kayo iwan o matakot ang isang lalaki na iwan kayo, mawala kayo, eh dapat bigyan nyo sila ng isang uh, ika nga ay magandang karanasan pagdating sa kama. So yan lang mga kamamay ang aking uh, gustong i-share sa inyo kung ano nga ba yung mga bagay na po pwede nyong gawin upang matakot ang isang lalaki na iwan kayo. So for more video and love advice, at kung may karanasan ka rin na ganito, lagay mo lang dito, pag-usapan natin para makilala rin kita. So see you for our next vlog. Don't forget to subscribe and like sa ating channel. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.